3, 2, 1.
Yan mga kasuke, magandang hapon. Pauwi na tayo. Kasama ko po si Blacky TV.
Geng Geng.
Ayan, lumuwas kami ng Tanza.
Alam mo si Geng Geng?
Sino?
Pangalan ng kapitbahay namin si Geng Geng.
Si Geng Geng.
Binawasan nila rito.
Ayan, naglabas kami ng nyog sa Tanza. Bumili po kami mga kasuke. Andito na tayo sa Imus. Ayan mga kasuke, oh, napakaganda ng Imus. Napakalinis tingnan. Lalo pag napadaan kayo rito sa gabi mga kasuke. Basta Imus area, napakaliwanag. Tadtad pa ng CCTV. Kaya safe na safe kayo rito sa Imus magpadaan. Malinis na, maliwanag pa mga kasuke. Yan, shout out sa mga taga Imus dyan, ha. Bale ito po palang nyog na kinuha namin mga kasuke. Binili namin sa Tanza, pangtinda namin sa Imus Market. Kaya shout out sa mga laging namamalengke dyan, ha, sa Imus Market. Sige na, hindi naman na ano, hindi naman dumikit eh, no? Nagalit.
Ha?
Nagalit pa si Kuya, hindi naman dumikit yung motor niya. Ayan mga kasuke, oh, napakaliwalas ng daanan dito sa Imus. Ngayon ay, oh, ano ba tayo ngayon? Anong merong ano ngayon? Hindi, anong merong kasi ngayon, Dol?
Ano, tinatawag sa Tagalog, yung tamang Tagalog, piyestang patay.
Piyestang patay mga kasuke. Ayan, kaya walang masyadong traffic.
Kaya gusto niyo, Englishin ko pa.
Ano?
2 araw yan.
Ano?
Isigaw ko.
Ano?
Baka magkamali ako ng bigkas eh.
Oo, ano? Ayan, malapit na kami mga kasuke. Malamig sa Tanza. Uy, yan pa sa tropa mo, dumaan ah. Muntik pang mahuli si Blacky TV kanina mga kasuke. Dumaan lang sa ano, tinanong siya ng enforcer kung bakit dumaan.
Nagkukunwari lang ako ng ganyan ko ito.
Oo. Hindi naman lumapit, no?
Ayan mga kasuki, oh. Ito po yung papuntang sementeryo sa kaliwa. Kaya maraming bantay bayan dyan. Ayan, oh. Binabantayan nila para walang makapasok na. Dahil marami ng tao ngayon sa sementeryo mga kasuki. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda dumaan dito, oh. Uy!
Si Marilyn pala yun ah. Manalo nila.
Sino? Sino?
Si Marilyn yung nanalo ng
Quality, oh. Saan yan?
Wala. Wala. Hindi ba enforcer yun?
Bakit?
Dati.
Ah.
Kami na magkasama.
Mga sa issue natin sa Imus Market, ka Blackie?
Ha?
Yung mga kaibigan mo dyan?
Oo, oh, nagyayabang ako kanina eh.
Ah.
Bay! Alam mo na yung Ruben Padilla ba?
Ayan na mga kasuki, oh. Si Ka Blackie TV.
Guys! Oh, wala ko sa ano eh.
Gwapo. Ayan, oh. Pasa na to. Uy, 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 paldo na, paldo na yun, oh.
No? Ano pangalan dyan, no?
Ayan si Blackie TV mga kasuki. Napaka, ano yan, napakatibay na driver. Tinakbuhan niya kanina yung isang enforcer sa Kawit mga kasuki. Ayan, oh. Medyo traffic ngayon mga kasuki dahil maraming tao rito sa sementeryo. Ayan, oh. Medyo traffic kahit saang lugar ngayon. Basta malapit sa sementeryo.
Teka, pag ulan lang yung ulan.
Ang sakit ng ulo naman.
Grabe ang haba ng traffic, no? Hanggang ano? Ayan na. Marami ng tao ngayon sa sementeryo mga kasuki. Suki namin yun. Huli. Ayun, ang dami ng tao ngayon dyan, oh. Uy, siksikan ng tao sa sementeryo mga kasuki. Papasok sa sementeryo yun. May mga dalang bulaklak ang karamihan, no? Ito po yung Imus Plaza mga kasuki. Ito nandito ng lumang munisipyo.
Pila na yan mamaya hanggang doon yan.
Ito po yung plaza at ito yung simbahan. Ayan, no? Malaki simbahan ng Imus mga kasuki. Ayan ang plaza ng Imus. Napakaganda. Oh, laki na ng anak ni Kuya, oh. Binata na yung anak ni Kuya, no? Kalong-kalong niya pa rin. Naglalakad na yun, no?
Ay, yung anak niya.
Oo.
Malikot yun, masyado.
Naglalakad na yun. Ayaw pang pagpaglakarin.
Nung maliit pa yan, malikot. Ay, lumaki, malikot pa rin.
Oo. Dapat yung pinaglalakad na eh. Kinarga niya pa rin.
Kaya na nga, tumakbo nun eh.
Oh. Bakit? Malapit na po tayo mga kasuki sa palengke na pagdadalhan natin ng nyog. Ayan. Pangtinda natin ito bukas mga kasuki. Anong lugar to, idol? Nueno, no? Andito na tayo sa palengke. Malapit na, no?
Opo, opo.
Uy, mahulog. Bukas. Makikita nyo mga kasuke yung bagong gawa sa harapan ng palengke. Napakaganda. Bali, tapos na po pala. Ayan po ang kapilya ng Imus mga kasuke. Oh. Kapilya ng Iglesia ni Cristo. Shout out po sa mga Iglesia ni Cristo dyan. Ha? Ang kapilya nila ay malapit lang at tapat ng palengke ng Imus. Oh.
Uy, kasama mo ka dyan.
Ayan mga kasuke, ang palengke ng Imus. Napakaganda. Papasok na tayo mga kasuke. Oh. Kaubusan na ng bulaklak, bargina na yan, oh.
Bukas pa.
Wala na.
Bukas?
Wala na. Marami ng saradong pwesto.
Bukas? Hindi lang.
Kaya mga kasukay, andito na po tayo sa Imus Market. Doon, dito na tayo doon. Lumampas tayo.
Ha?
Lumampas tayo.
Hindi, tanggalan to.
Hi! Mega tate! May panjabi ka na? May panjabi ka na? Jabi ka na na, Jabi! Lagay mo sa bag niya, be!
Idol ko yan eh.
Ah, sarado na ba yun?
Ano po? Ano sila?
Ay, buka na pala yun.
Oo. Baka na nga yun. Uy, dude, click yung ano.
Hindi na, bilhan natin ng biscuit sa kamay. Hindi, ang laki ng tsinelas.
Nabibili yan? Tagal na yun.
Tayo na. 4-5. Eh, yung tsinelas niya, no? Karaol.
Ha?
Karaol.
Really?
Yung may takip.
Ah. Masakit siya, no? O, dati pa yun.
Ang laki pa naman tao.